Yan ang pinagtatalunan namin ng asawa ko, kung alin ang mas masarap na mangga, kung alin ang mas matamis. Pilipinas na mangga o Pakistan. Eh, syempre ako, alam naman natin lahat na from Philippines ang pinakamasarap na mangga, di ba? Pinakamatamis. From Guimaras, di ba? Eh, ang asawa ko, di ba patalo yan? From Pakistan, eh, kanon, ang pinakamatamis na mangga sa buong mundo, eh, kanon. Eh, ako kasi, kahit i-Google mo, sabi ko, anong Google-Google? Sabi pa sa akin. <laughs> Basta, from Pakistan, sabi niya. Sige, sabi ko, pag uwi natin sa Pilipinas, sabi ko, patitikman ko sa yung mangga ng Pilipinas. Saka mo sabihin sa akin kung alin mangga mas matamis. Eh, ngayon naman, ano, ay, bago natin ituloy yung kwento, kainin na natin tong pinakahinog na mangga. Hinog sa puno. Eh, kaso may tama siya. Merong parang sa sobrang hinog, bumiyak, ganon. Ngayon, de, umuwi kami sa Pinas, ano. De, bumili ko ng mangga. Eh, kaso nagkataon naman minsan kasi yung mangga sa atin sa Pinas, ano, ay kahit na yung hindi pa magulang pinipitas na, lalo na kung mahal ang mangga, di ba? May time na ganun sa Pinas. Bumili ko ng mangga, maasim. <laughs> Maasim! Nabili ko. Pinakamaganda pa yung pinili-pili ko, ano? Kahit minsan kasi yung manggang Davao, minsan kasi hindi rin siya masyadong masarap tulad ng Guimaras, ano? Tingnan mo nga, sabi niya sa akin. Sabi ka na sabing mas masarap ang mangga sa Pilipinas. Tingnan mo nga, kaasim-asim. Kinain ko, maasim nga. <laughs> Hindi na lang ako nagsalita, hinayaan ko na lang siya. Bahala ka. Eh, ang hirap din kasi hanapin ng manggang Guimaras, di ba? Lalo na sa lugar namin. Eh, meron doon yung mga mangga lang sa amin doon at saka Davao, ganun. Pero wala talaga yung Guimaras. Tikman natin tong mangga. Ay, tikman natin. Ay, kuha pala ang kutsara. Kutsara daw, tinidor naman yung bitbit, ano. Matamis ang mangga dito. Hinog sa puno. Tikman. Panalo talaga ang tamis. Kung pwede ko lang isubo sa inyo. <laughs> Tawag kayo andyan, ang tamis. Ang tamis. Ang tamis talaga. Hinog kasi sa puno eh, kaya ginabi kasi kami, pero kung hindi kami ginabi, ang dami ko sanang punong nakuhanan. Kaso gabi na. Kaya nakakunti lang ako, nakadalawang hinog lang ako sa puno, yung hinog na hinog talaga. Ay, grabeng tamis.
Masarap din naman talaga kasi mangga nila dito. Lalo na itong Chaunsa. Hindi kasi siya lasang gamot eh. Kahawig din ng mangga sa atin. Itsura pa lang naman, kahawig na, di ba? Matamis din talaga to. Wala rin ako masabi. Ang tamis din talaga ng manggang Chaunsa. Sarap. Bunot. Sarap. <laughs> Sasabihin na naman ng asawa ko, "Mama, pag kumain ka, hina-hinaan mo yung bibig mo eh. Ano magagawa niya kasarap ng tunog?" Ano? <laughs> Ganyan nga gusto na nanonood, yung may tunog. <laughs> Sarap, ang tamis talaga. Sobrang OA na naman for today's video. Ang sarap talaga. Kaya mahirap ipaglaban ngayon sa asawa ko kung alin mas matamis. <laughs> Mangga ng Pinas o Pakistan. <laughs> Dahil nung umuwi nga, ay maasim. <laughs> Ay, sabi siguro ng asawa ko, "Tingnan mo ah, yabang-yabang mo, maasim naman to." Masarap talaga itong Chaunsa. Hanggang August lang tong season ng mangga eh. Pagtapos ng August, ala ka nang mabibiling mangga rito sa Pakistan. Next year na ulit. Next year pala, plano ng bayaw ko, mag-business ng mangga. Yung bibilin mo, ganun. Yung hindi pa pitasin. Yung kunwari, siguro ano pa lang, maliliit pa lang, ano, bibilin mo na. Ganun yata gagawin niya. Tapos, hanggang pagka ano na, maliit pa lang, bibilin mo na, oh, sa'yo na. Na, ano na lang yan, swertihan kung malulugi ka o kikita. Pero madalang naman malugi dito sa mangga sa Pakistan. Eh sana eh, matapat sa bayaw ko yung swerte. Sabi ko, pagka kako may pera ako, mag-invest din ako, sabi ko. Sabi niya kasi, ang i-share niya lang, 500,000 rupees. Sabi ko, pag may pera rin ako, mag-share ako kahit na 300. Pag-ipunan ko, total next year pa naman, di ba? Kahit kumita ako ng 100, di ba? Malaking bagay yun. Tapos, lagi pa tayong magpupunta sa farm. <laughs> Mango farm. Saya-saya nun, ano? Lagi tayong tatambay sa puno. Tapos, yung puno ng mangga, susugatan ko. Didikdikan ko ng asin. Tapos magkakalaglag yung bunga. <laughs> Parang totoo yan. Ganun kasi kasabihan dati. <laughs> Pag dinikdikan mo ng asin, magkakalaglag bunga. Ang sarap talaga. Ang tamis ng hinog sa puno. Sobrang sarap. Ala akong masabi, kundi ang sarap. <laughs>